Nandito nga ulit kami ngayon sa barrio kailangan namin tignan yung pinapaayos namin.
Kasi
Sino ba naman kasi hindi gaganahan umuwi kung ganito yung pinapagawa mo, diba? Excited tuloy ako laging umuwi ng weekend. Nandito pala kami sa palengke ngayon kasi mamimili kami ng i-stock naming ulam.
Mas
Mura kasi dito kaysa dun sa barrio. Grabe, sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon.
Ilan
Na lang mabibili ng 1,000 mo.
Pagbaba
Nga namin ng sasakyan, may pahabol si Janril. Gusto daw niya ng paa ng manok, kaya bili tayo ng Adidas.
Tas
Syempre, hindi mawawala yung manok.
Yan.
Bumili na rin kami ng manok para may pang-stock sila doon. Tas ayan, gusto din daw niya ng tahong. Sarap din kasi ng tahong eh, no?
Bili
Bili na rin tayo ng mga frozen para may pang-ulam every morning.
Malapit
Na nga akong maging taong bahay kaya dapat sanayin ko na yung sarili kong mag-grocery, mamalengke, ganon.
Pero
Alam nyo ba, pinaka-paborito kong part to, yung mamalengke. Ang ganda kasi mamalengke.
Basta
Basta nawadwad di kwarta talaga. Hay nako, gustong gusto kong mamalengke. Kawawa talaga si Janril pag ako hindi na nag-work kasi magastos talaga ako mamalengke.
Ayun,
Hinahanap ko nga si Janril kung saan siya dito banda nakaparking kasi kailangan namin iiwan dun sa sasakyan yung mga bitbit namin.
Yung
Usapan naming 3 a.m. mamamalengke, 6 past na kami naka biyahe.
Takaw.
Nakauwi na nga kami dito sa bahay at yan, inayos ko na yung mga pinamili namin.
Tas si
Mama naman, nagpe-prepare na siya ng pananghalian kasi tanghali na din.
Buti na lang
Talaga masipag si mama ko magluto.
Ako
Kasi hindi ganon, medyo matamad-tamad ako. Aminado naman ang Darcy nyo eh. Yung nagbibideo ako habang nagluluto si mama ko, buti na lang talaga hindi niya ako pinapagalitan. Oh, flex ko lang po ulit yung pinapagawa namin.
Grabe,
Ang sarap sa pakiramdam. Akalain mo, kaya pala namin magpatayo ng ganito.
Mahal
magpagawa pero ayos lang.
Worth Sipag
it na worth it naman. at tiyaga lang talaga ang kailangan.
Tsaka
syempre, wag din natin kakalimutan mag-thank you kay God sa mga blessings na binibigay niya sa atin.
Sa
susunod na update ko, siguro patapos na yung bahay namin.